O yan, uh, gandang hayop sa umaga. Ito po si Doc Bernie. Isang uh, magandang magandang uh, umaga sa inyong lahat. So nag-rapid uh, test kami kahapon. Thank you Lord at negative naman ako. Negative kami lahat sa office. So ang topic natin for today ay ano ba yung mga dapat mo malaman bago ka mag-alaga ng uh, aso? Okay, so eh, isa-isahin natin yung mga kailangan nating malaman na bago tayo bumili o umampon o humingi <laughs> sa kakilala natin ng aso. Okay, so number one, of course, siyempre, dapat yung bahay mo ay may paglalagyan ka ng aso. Eh kung halimbawa eh condo na wala ka namang paglalagyan ng aso mo at uh, karaniwan eh yung paglalagyan mo ay daanan ng tao, so huwag ka na lang mag-alaga ng aso. Dapat huwag natin kalilimutan yung uh, responsible pet ownership. So bilang owner ng isang aso, dapat maibibigay natin yung pangangailangan niya. Okay, so responsible pet ownership. Number one, syempre pagkain, uh, tubig, uh, dapat napapabakunahan natin sila. Yan, mas may bahay sila kung pwede man, uh, shelter na sinasabi. So yun yung number one. Uh, dapat may shelter na paglalagyan ng aso natin na sila ay naman ay komportable. Okay? So additional doon, yung size ng aso natin ay depende rin syempre sa number one, yung magiging bahay nila, magiging space nila sa bahay mo. Alangan naman mag-aalaga ka ng uh, Labrador, eh napakasikip naman ng uh, bahay mo. So i-base din natin yung kukunin nating aso dun sa ibibigay nating space sa kanila. Okay? So number three, sino ba yung mag-aalaga ng aso? Sino ba yung uh, magbibigay ng oras doon? Okay? So kung halimbawa eh para lang sa anak mong, halimbawa natutuwa ka, gustong-gusto ng aso, two years old, three years old, siya ang tututok doon, ikaw mag-work ka o ano, sila nung bahala ng yaya nila. So huwag na po tayong bumili ng aso kung halimbawa in-expect natin yung ibang pangailangan ng aso natin eh yung anak nating uh, Bata ang magbibigay. So dapat syempre medyo mature enough yung anak mo na mapakain o maki-, matingnan-tingnan man lang yung kondisyon ng aso. Kasi maraming mga pagkakataon pagka nagdala sa opisina, magpapagamot, pagka tinanong namin, eh syempre nagkakasakit yung aso dahil hindi lang siya na bibigyan ng oras, di alam na may sipon na pala siya o ano, late na. So dapat yung mag-aalaga nun o para sino mang magbibigay ng time doon, eh talagang kaya niyang bigyan ng time. Kung ikaw man o yung anak mo o sino man sa bahay nyo. Okay? So, siyempre yung number four, yung pagkain ng aso mo. Ang pagkain pala ng aso ay at least once a day man lang. So, ba't magkakaiba? So, siyempre, depende sa ipapakain mo sa aso mo. Kung dog food man yan, kung may budget ka, o may lahing imported, o aspin, ah, pati pusa pala, o pushpin. So, siyempre, ko-consider din natin yung papakain mo sa alaga mo. Siyempre, huwag tayong bibili ng aso na may lahi kung nasanay sila sa dog food at di mo naman sila kayang uh, bigyan ng uh, dog food, lalo kung malaki na, kung nag-adapt tayo. Kasi kawawa din naman yung aso, nasanay sila doon. Uh, posibleng makaapekto sa kanila. Or pwede rin naman uh, sa mga pagkakataon, eh may mga ibang sinisip sa mga table foods na natin. Uh, take note pala, pagka sa mga aso, especially sa aso, uh, huwag tayong magbigay ng maalat sa kanila. Kasi yung mga aso kasi, yung, yung uh, alat, yung salty, <coughs> excuse me, hindi nila masyadong nalalasahan yan. So anong magiging problema noon pagka sila eh, nakakain ng maalat, ng mga binagoang o ano, di naman nila natatansya, di kain sila ng kain, bibigay yung kanilang kidney. So ayun, take note natin yon, yung sa aso, uh, wag natin silang bigyan ng uh, salty. Then syempre yung nabanggit ko mga nakakaraang videos, chocolate, wag na natin silang bibigyan. Then yung third one, yung common, yung may mga buto, yung grapes, yan. Posibleng makuan sila sa throat, lalo na sa mga small breed, huwag natin silang uh, bibigyan. So yun, uh, pang-apat na ba yun? Pang-apat na yung uh, pagkain. So panglima na kailangan nating malaman, yung care ng aso natin. Siyempre, care, kailangan din siyempre natin silang uh, pabakunahan. Ngayon, meron yung uh, dalawa lang naman yung vaccine eh. Yung anti-peste, five in one or six in one, saka yung anti-rabies. Yung five in one or six in one, hindi naman siya mandatory. Okay, so kung wala naman tayo budget, okay lang na anti-rabies. Kasi anti-rabies, eh, delikado yun. Posibleng makahawa sa tao. Pero meron din din sa five in one yung tinatawag nilang kasama dun sa five na sakit na bakuna na yung leptospirosis. Posible ding makahawa sa tao yun. So, kung may budget ka, syempre maganda rin magpabakuna mo ng five in one. Pero kung hindi, okay na anti-rabies. Ah, kailangan nga lang talaga eh ma-stay nating healthy aso natin para o tapos nakatali sila para wala silang makasalamuhang ibang aso may sakit sa labas. Okay, so ayun sa care, then yung vaccine, then yung uh, panglima, panglima, pang-anim. So pang-anim, so nabanggit na natin yung bakuna, no? Pang-anim yung paliligo ng aso. So ilang beses ba maligo yung aso. So yung tuta kasi pagka below three months, ah, uh, pwedeng pwede naman paliguan, kaya lang depende kung tag-ulan o tag-init. At least once a week para sa akin. Then uh, yung in between them, pwede namang punas-punas na lang siguro. Kasi napaka-sensitive, especially yung mga imported. Karaniwan no nagkakasipon. Then three months pataas, uh, every other day ang paligo. Huwag araw-araw. Kung araw-araw man, halimbawa kung kailangan, siyempre pag emergency, baka ma-stroke. In between them, yung sabon, eh hindi araw-araw kasi masisira yung protective na natural uh, microorganism ng uh, balat ng aso. Saka kung pansinin niyo, kung araw-araw yung sabon or shampoo, nadadry yung coat ng aso. So, imbis akala natin okay aso natin, eh nakakasama pala sa kanila. Then isa pa, uh, at least ten A M pataas ang kuwan natin, ang pagpapaligo sa aso. Tapos pagkatag-ulan, eh di alas dose taas ang kuwan natin. So siyempre dagdagan na rin natin ang uh, tatawag nilang uh, common sense na pag-aalaga sa ating uh, alagang aso. Okay?
So yung uh, pang pito ba yun? Pang, uh, pang pito na. So lalo na sa mga may lahi, saka mga especially yung mga large breed, kailangan natin bigyan sila ng time o oras na mai-walk o ma-exercise sila. Kasi lalo na sa mga German Shepherd, Malinois, ayan, kailangan nila ng ilalakad para makakuan sila, ma-stretch yung kanilang mga muscles saka bones. Parang kwan yun eh. Based sa mga research, lalo na dun sa bones, parang nagkakaroon ng, uh, hindi pala bones, uh, muscle, uh, kakaroon ng uh, atrophy or kwan sa mga muscles ng mga large breed pag di sila nakakapag uh, nababatak o napapan yung katawan nila. So dapat nakakapag-exercise, or di man meron kang space nga na malaki sa likod na napapakawalan sila, siyempre dapat may bakod para <laughs> maiwasan natin may makagat silang uh, ibang uh, hayop o tao. Of course, yung mga maliliit, di na problema yun kasi sa loob ng bahay o sa maliit lang na space sa likod, eh nakakaikot-ikot na sila. So di na magiging problema sa kanila yon yung uh, exercise. So ito yung last part, pinaka-importante na dapat nating malaman bilang may alagang aso o pusa. Siyempre dapat nga nabakunahan yung ating uh, hay, alaga. Okay, so halimbawa lang, halimbawa naka, uh, nakakagat yung yung alagang aso, uh, responsibilidad mo na pabakunahan yung nakagat ng aso mo, kahit na ba by accident na hindi niya alam na pumasok at may aso ka. So responsibilidad mo bilang may-ari ng aso na pasaksakan yung nakagat. Then uh, observe mo yung aso mo, i-inform mo lagi yung nakagat ng aso mo, kung anong status ng aso mo uh, in fourteen days para mapanatag naman siya kung halimbawa natapos na observation na fourteen days na okay na, safe na siya. Okay, so ayun. So tingin ko yun na yung mga kailangan natin. Kung meron man akong nakalimutan, paki-comment na lang below. Also, kung meron po kayong natutunan, paki-like naman. Then uh, comment kung meron kayong katanungan. Then uh, last eh, subscribe. Ito po ulit si Doc Bernie. Isang uh, gandang hayop sa umaga. Maraming maraming salamat.